Ayan guys, uh, magandang araw sa inyo. Andito naman po tayo sa Cainta Rizal, dito sa project natin sa Cainta Rizal. Uh, mag-share naman po tayo ng konting kaalaman uh, about sa construction uh, at kung ano pa. Uh, huwag niyo rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Ayan guys, uh, uh, good morning. Good morning sa inyo. Uh, andito po tayo sa uh, Cainta Rizal. Uh, uh, nagtatiles po tayo ng uh, flooring ng C R. Nagtatiles tayo, wala nang wala tayong rubber mallet. Yan. Uh, rubber mallet, uh, yung uh, yung pamukpok po natin ay martilyo lang. Paano nga ba mag-tiles ng martilyo lang ang gamit? Yan guys, uh, samahan niyo po ako. Ah, ito po nga pala yung tinatiles natin. Ayan. Ah, ah, simple lang ang ginagamit natin na ano, ah, martilyo ang gamit natin dyan na pag tiles. Hindi tayo gumagamit dyan ng rubber mallet kasi ah, madalian yung ano natin. Ah, wala tayong, hindi tayo nakabili ng rubber mallet. Kaya yan, ah, ginawan ko na lang ng paraan na martilyo na lang ang gamitin ko para mag-tiles nang hindi mababasag ang tiles. Paano nga ba mag-tiles nang hindi mababasag ang tiles na martilyo ang gamit? Yan guys, ito nga pala yung ginawa kong paraan para hindi ito, ah, ito nga pala yung martilyo na ginagamit natin ah, na pag tiles. Yan. Ah, ginawa ko lang po, ginawa kong ah, yan ang ginawa kong para hindi mabasag yung tiles. Yan, ah, ito na. Ganito na ang ginawa natin. Yan. Ah, nilagyan natin ng tela yung ah, pinakaulo ng, saka tinalian natin ng tire wire. Yan. Oh. Ah, parang mallet na siya. Ah, malambot. Oh, yun. Ayan. Hindi na siya, hindi siya makakabasag ng tiles. Yan. Ito yung tinatiles natin na flooring ng C R. Ah, wala pa tayong nababasag dyan kahit isa. Dahil sa ginawa kong improvise na rubber mallet. Ah, sa mga ah, nakakalimutan ang mallet o walang mga rubber mallet, madali lang gumawa ng paraan. Ah, gawin nyo lang to. Ah, may yung martilyo nyo, ah, lagyan nyo ng tela ah, para hindi mabasag yung tiles. Kasi yan, oh, nakikita nyo naman, oh, yung may pambunot pa siya. <laughs> Yan, martilyo. Yan, oh, nilagyan lang natin yan ng ano, saka kahit ipukpok nyo yan dyan. Yan, ito, kaano natin. Oh, yan. Hindi siya mababasag basta. Ah, Yan. Hindi siya mababasag ito. Matigas na kasi. O, ito ka. Yan. Hmm, hindi siya makakabasag ng tiles. O. Ganyan lang ang diskarte natin sa pagtatile ng flooring kung wala kayong rubber mallet. Uh, martilyo lang. Kunting tips lang yan sa mga nahihirapan dyan mag-tiles na walang rubber mallet. Ayan, uh, martilyo lang. Yan, uh, may klibi tayo dito. Yan, uh, sa side na to. Ayan. Ayan. Itong pinto, uh, nailagay na rin natin. Ayan. Uh, sa, yan, uh, tatapusin natin to ngayon. Uh, nang yan ang ginagamit natin, uh, martilyo lang. Guys, oh, martilyo lang ang <laughs> gamit natin sa pagta-tiles natin. Yan. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Huwag nyo na rin sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel uh, para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po uh, sa inyong uh, suporta. Uh, God bless po sa inyo.